Sira ulo.
Smile ka. Hi. Sarap mag-toothbrush. Hmm. Tawagin mo nga papa mo.
Ha?
Tawagin mo papa mo.
Papa!
<laughs> Oh.
Lor! Magkano ba?
Sandaan.
Ha?
Isandaan.
Ano ginagawa mo dyan?
Binibidyohan.
Tingin.
Sige lang.
Ay!
<laughs> Wala kang masasabi, Guillian.
Ma?
May sasabihin ka ba?
Wala.
Magsabi ka, magsalita ka lang konti.
Hi, girl!
<laughs>
Ah.
Marimar ka mo.
Magsalita ka ba? Rima.
Ang cute mo! Wait.
Mm.
<laughs> Naiya.
Ah. Ah.
O, tama na. One, two ah.
Ha?
Wala. Sige, sige.
Ako pa lang, oh.
Uy, tama na!
Panalo, panalo!
Bakit? Mukha kaya akong tanga doon.
Kevin, Rose, Roxanne. <laughs> Trudy, maganda ka? Maganda ka? Marimar muna, pakita mo sa amin, Marimar. Sayaw ka.
Marimar. Oh! Marimar, sa tabing dagat.
<laughs> Wala na! Taba ching-ching. Taba, taba, ching.
Taba ching ching, taba taba ching ching.
Bueno.
Ching ching, taba taba ching ching, taba.
Tama na nga!
Sino ba taba ching-ching?
Yun.
Ha?
Tama na, tama na, tara na.
Sino? Sino?
Titi.
Tara na, tara na, tara na. Hoy, tama na yan!
Natatawa ako sa'yo! Ang kapal ng mukha mo!
Ay, patingin na ako. Hello! Minamalad ako.